Langga, ayan. Pumerienda na naman tayo sa ating mga alagang mga ano, baboy. Ayan. Heh. O, tingnan mo to, oh. Ito yung pinakamalaki sa kanila. O, yan. Binigyan ko na naman sila ng Ipil, Ipil or San Pedro. Ayan, oh. Malakas sila kumain. Ayan. Lalaki na naman ng mga bulinggit natin. Ayan. Oh. Parang hindi isang buwan eh, no? Bilis lumaki. Ito, oh, kumikintab-kintab ang kanyang likod. Ayan. Oh, di ba? Ganyan lang. Kung gusto nyo mabilis na paglaki ng inyong mga alagang baboy, ayan, pakainin nyo ng ipil-ipil or sa San Pedro, ayan, oh. Ayan. Grabe. Ang haba. Puriya usog. Ayan. Ay. Pa. Ayan, oh. Oh. Ayan. Thank you for watching, guys.